Hello guys, welcome, welcome. Collective reading tayo ngayon. Tingnan natin kung kaninong energy to. Pwedeng sa'yo, pwede rin sa person mo, kaya be open-minded po. Start na ako. Salamat nga po pala sa mga nag-subscribe, lalo-lalo na sa mga bumabalik. Marami pong salamat. Give me the message for collective. Kaninong energy to? Give me the message for collective. Kaninong energy to? Okay. Tumalsik to. Anong meron dito? Oh. Ten of Wands. Okay. Aries, Leo, Sagittarius. The Hangman reverse. Give me the message. Kaninong energy to? Meron ako nakikita ditong Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Aquarius, and Libra. Taurus energy. The Hierophant reverse. Eight of Swords reverse. Three of Wands. Knight of Swords. Nafe-feel ko dito na meron ditong pagkilos. Oh, meron ditong Four of Wands. So, nararamdaman ko dito yung happiness na parating sa'yo. Okay. Dito sa Six of Pentacles, meron ditong Virgo, Capricorn, Taurus, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Aquarius, and Libra. More fire sign, earth sign, and air sign ang nakikita ko dito. Okay? Bottom of the deck, the World, Five of Pentacles reverse, and Nine of Wands reverse, King of Cups. Meron din dito Scorpio, Cancer, and Pisces. Okay? Malakas yung Pisces. Nakita ko din the World reverse, Five of Pentacles reverse. Ito yung current energy ng person mo. Ang pwede rin sabihin ikaw. Meron ditong pag-uwi or pag-alis. Alam mo yung tipo na may pagkilos, may aksyon. Kung uuwi, kung nasa ibang bansa ka, may pag-uwi. Kung ikaw man ay narito sa Pinas, may pag-alis. Ito lang yung nakikita ko sa the World.
And then waiting. Pwedeng sabihin ano, yung iba sa inyo nag-iintay matapos ang kontrata or nag-iintay na tawagan para makaalis. Or waiting for medical. Kung may apply ka man abroad, ano, naghihintay ka dito for medical, tawag, interview, mga ganon. Okay, dito sa Three of Wands. Kasi nakikita ko dito yung may nag-iintay. Or pwede rin sabihin, iniintay mo yung pagkikita nyo dito, okay? Kung nasa LDR situation kayo. Kasi nafe-feel ko dito yung union, pagkikitang muli dito. Para bang tipo na nawawalan ka na ng pag-asa sa person mo. Okay? Yung parang, ala, wala na to. Hindi na to magpaparamdam sa akin. Ayan, dito sa The Hierophant Reverse. Nawawalan ka ng pag-asa. Pero ganun pa man, ano, wala kang idea na patungo tong tao na to. Kumbaga, mas nakatuon ka ngayon sa mga responsibilidad mo sa buhay. Pwede na sabihin, isa kang breadwinner, ikaw ang inaasahan ng family mo. Ganon. Or kung ikaw naman ay isang single mother, isang single father, no, ikaw yung inaasahan ng anak mo. Kaya, ang daming nakasampa sa 'yong responsibilidad, okay? Kumbaga, marami kang dinadala na responsibilidad na kung saan, ano, hindi ka pwedeng huminto sa pagtatrabaho dito, okay? Then dito, no, nafe-feel ko din dito na maalisan mo to, kaya wag kang mag-alala. Nakikita ko rin dito kasi yung mga mabibigat na nararamdaman mo, and then may yung magandang parating sa'yo, okay? Meron dito magkikitang muli or pwede rin sabihin na patungo sa'yo dito, no, sa The World reverse, may pagtungo, may pag-alis. And then yung iba naman, nakikitaan ko dito na matatapos na yung paghihirap mo dito sa Five of Pentacles. Kasi nakikitaan ko dito na nahihirapan ka sa iyong sitwasyon, okay, before. Dahil dito, no, ito yung nagtulak sa'yo kung bakit kailangan mo ng pagbabago, kailangan mong alisan na tong ganitong sitwasyon, yung hirap. Meron kang mga plano, mga desisyon na ginagawa sa panahon ngayon. Gusto mong makaalis or gusto mong magkaroon ng pagbabago. Okay, dito sa Five of Pentacles. Dahil dito, no, nakikita ko dito yung posibilidad na parating sa'yo na pagbabago. Biglaang pagbabago. And then, nafe-feel ko din dito, no, sa Nine of Wands. Niwe-welcome mo, okay? Kumbaga, welcome ka sa pagbabago, niwe-welcome mo yung bagong experience or kung ano man yung bagong tatahakin mo dito kasi nakikita ko dito yung pag-alis eh, pag-alis ng ibang bansa. So, nafe-feel ko dito na panibagong environment, panibagong kultura, panibagong pakikipagsapalaran at welcome ka or wini-welcome mo yung pagbabago. Handa ka, kumbaga naka-prepare ka. And then, nafe-feel ko dito, no, once na nagkaroon ka na dito ng Natuloy na itong mga pangarap mo dito. Dito ka papunta sa King of Cups. Nafe-feel ko dito yung stability na patungo sa'yo. Yung secure ka, hindi ko muna iniisip yung pangangailangan or yung mga responsibilidad mo, makakatulong ka na sa family mo, sa mga anak mo, o sa pamilya mo. Okay, kasi meron ka na ditong hawak na cups eh. Alam mo na yung posibilidad or alam mo na yung pangangailangan ng pamilya mo, nabibigyan mo na ng pansin. Okay, dito, na naitutulong mo na. Ito na yung nafe-feel ko. Then, patungo ka din sa pagiging mong stable dito kasi aapakan mo na lang yung problema or pwede rin sabihin hindi mo na lang papansin dito yung problema kahit nagpapapansin pa ito. Nakikita ko dito yung paglalakbay. Meron paglalakbay na gagawin dito. Okay? Then dito, no, sa The Hangman, kasi marami kang responsibilidad dito. Then lumabas ang The Hangman reverse. Kumbaga, no, palalayain mo na yung sarili mo sa sitwasyon, okay? Kung ano man yung kinakaharap mo dito, kailangan na ng pagbabago. Ganun yung mindset mo. Kailangan ko nang makaalis sa ganito, kailangan ko nang palayain yung sarili ko. Ayoko nang maranasan tong ganito. At dahil dito, no, ang nafe-feel ko dito, ayaw mo nang matrap eh. Ang hirap kasi, kumbaga, na-stuck ka sa sitwasyon, feeling trap ka. Ngayon, natututo ka na dito na kailangan na ng pagbabago dito sa Eight of Sword reverse. Kumbaga, pinalalaya mo na yung sarili mo sa lahat ng mga alalahanin mo, sa lahat ng problema mo, okay? Pinalalaya mo na to. Ayaw mo nang magapos sa problema, ayaw mo nang magapos sa mga negatibong emosyon, ayaw mo na. Kumbaga, nakatuon ka dito sa healing mo, okay? Then dito, no, sa The Hierophant, kumbaga hindi mo na rin inaasahan tong person mo kung dito ka nahihirapan sa person mo. Para bang bahala ka na, ayoko na, ayoko na mag-intay sa'yo. Tutungo na ako sa panibagong path na tatahakin ko. Ako muna ang uunahin ko. Ganon, okay? Kumbaga nawalan ka na ng pag-asa dito sa person mo dito, okay? Or nawalan ka na ng pag-asa para sa kanya. Kaya bahala na siya. Ganun yung moment mo. Bahala ka na. Ay, ako'y kailangan ko na magsumikap para sa sarili ko, okay? So ngayon, hindi mo na to pinagtutuunan, okay? Kung meron ka mang person dito na Taurus, ayan. Ayun, or Gemini, Aquarius, and Libra. Palalampasin ko muna itong mga tricycle, ha. Ayan. Okay, kumbaga, hinahayaan mo na to. Bahala na kayo dyan. Ako muna yung uunahin ko dito. Kasi ang hirap na eh. Oh, kumbaga, intay na intay ako dito. Tapos wala ka namang signal, hindi mo ko pinapansin. Bahala ka na nga diyan. Parang ganun yung energy mo eh, okay? So dito, no, sa Three of Wands, nafe-feel ko dito na hindi ka na nag-intay, ayaw mo na. So, nakikitaan ko dito na mas iniintay mo yung panibagong direction or panibagong path patungo sa'yo. Okay? Kasi nagbabalak ka dito ng mga ibang bansa or pwede rin sabihin, paalis ka na. Or kung ikaw naman yung nasa ibang bansa, pauwi ka na. Okay? Ito lang nakikita ko.
Then nakikita ko rin dito, no, saka to kikilos once na nakamove on ka na dito sa sitwasyon, yung hindi ka na nagpapapansin, hindi ka na nagchat-chat, kumbaga hinayaan mo na to, hindi ka nagbibigay ng signal sa tao na to, magtataka to, bakit wala na siya? Bakit hindi na nagpapapansin to person ko? Ah? Ano na kaya meron? Ano kayo? Baka meron na siya, mga ganun ba? So ngayon itong tao na ito, may mga question mark, okay? May mga tanong siya, ano kayang nangyayari na sa person ko? Ano na kayang balita sa kanya? Okay? So itong tao mo ngayon, gusto nito ng pagkikita dito, okay? May pagtungo to. Nagiging na tong matalino, okay? Kumbaga, susugod to sa'yo, a-action to sa'yo. Kung before, hindi ka nito pinagtutuunan ng pansin, susugod na to sa'yo. Kasi ayaw mo na nakagapos dito. Sabi, parang iniisip mo, lintes ka, ayaw mo akong pansin, bahala ka lang sa buhay mo. Okay? So, natauhan ka dito eh. So, nagpunta ka sa panibagong direksyon. So, itong tao mo, nagtaka. May pagtungo to sa'yo dito. Meron ako nakikita ditong union, pagkikitang muli, okay? May proposal. Kung madalas mo makita yung 11:11, nagpapahiwatig ito na tama yung hinala mo. Naiisip ka ng person mo, okay? Or pwede rin sabihin may kutob ka na parating to sa'yo, okay? Ito lang yung nakikita ko dito, no? Itong tao mo ngayon, gusto ka nitong, kumbaga, kung before pinagdamutan ka nito, may pagbabagong nagaganap dito. Kung before pinagdamutan ka nito sa pera or sa attention, ano, may pagbabago to. Kasi laki na lang pinagbabago mo dito eh. Dito sa Eight of Swords, natauhan ka dito eh. Okay? Kumbaga, nawalan ka na ng pag-asa para sa person mo. So, ngayon dito, nakikita ko dito na bubusugin ka ngayon ito, babawi to dito sa Six of Pentacles. May pagbawi. Maybe nagkaroon to ng realization or pwede rin sabihin na ikaw pala yung para sa kanya dito. Okay? Ito lang yung nakikita ko, may pagbawi. Kasi wala ka nang pakialam eh. <laughs> Bahala ka na sa buhay mo. Parang ganun yung energy mo. May buhay din akong akin. Kung ayaw mo, di huwag. O kaya sinasabi mo dito, kung saan ka masaya, suportan ta ka, bahala ka na sa buhay mo, ganyan. So ikaw ngayon, mas nagtuon ka dito. Okay, nakikita ko dito may pag-alis eh. May travel. May travel kang gagawin. Or pwede rin sabihin, ano, ika'y uuwi ng bansang Pinas. Okay, okay. Uwi ka ngayon sa Pilipinas, mga ganyan. May pag-uwi. Give me more information. Ano pa yung mensahe sa'yo?
Give me the message. Ano pa yung mensahe? Oh, tumalsik to. Meron ditong King of Wands. Nakikita ko rin dito, no? Energetic. Kumbaga, maybe mababalitaan. Kung ikaw man yung nasa ibang bansa, tutungo yung person mo sa'yo kung alam nito yung bahay mo. Masaya to. Energetic to. Umaasa to dito sa King of Wands. Okay? Kunyari, andyan na si Petring. Talaga, andyan na ba siya? Mapunta na. Ayun, ayun, sipag-sipag siya. Energetic na energetic siya. Pupuntahan ka niya. Ganun na. Example ko lang yun. <laughs> Yan. Kumbaga itong tao na ito, hindi nawawalan ng pag-asa. Bigla tong kabot, eh, bigla tong ano, butike, natitiktik yan. Basta may natiktik yan, parating na to. Kumbaga, no, di ba pag meron natiktik na butike, parang may parating na bisita. Ganyan. <laughs> Give me more information. So, itong tao na ito, nafe-feel ko dito na magiging na itong tapat sa'yo. Kung ikaw man niloko, no? Kasi hindi mo na ito pinagbigyan pansin eh. Babawi ito. Ayan. Give me more information. Ano pa yung mensahe? Meron dito na judgment. So, ikaw naman ngayon dito, no? Nakikitaan ko dito na ginising ka. Or pwede rin sabihin energy to ng person mo. Ginising. Kinulto. Kumbaga, hoy. Ayos. Yan, ayos. Ayusin mo. Yan. <laughs> So, itong tao na ito, no, may paggising. Then, nakikita ko rin dito na kinokol to. Maybe, nagkaroon to ng realization. Kung matindi yung ginawa sa'yo, kinulto. Ayan. Give me more information. Ace of Pentacles. So, ikaw naman, dito, para kang, yung tipo na hindi ka sigurado kung bibigyan mo to ng offer. Parang, nagmamasid ka lang. Kasi nakita ko dito, shock ka pa eh, okay? Wala kang idea. Ganyan. Kumbaga ikaw ay, ang sakit ng ginawa mo sa akin. Parang ganun, may mga tanong ka eh. Kasi nandun pa yung scars. Okay? Nandun pa rin yung kanyang ginawa na hindi maganda sa'yo or ano man yung pinagagawa ng person mo, no? Nandun pa rin yung scars sa puso mo. Give me more information. So, justice. Nafe-feel ko dito, no? Kutob mo pa rin sa person mo, hindi tapat, okay? Hindi patas. Ito lang yung nakikita ko. Kaya meron ka ditong panghuhusga sa person mo. Pero ganun pa man, ano?
Marami kang question mark dito sa person mo. Ano kaya itong tao na ito? Ba't kaya bigla na lang sumulpot sa buhay ko? Mga ganon. Kasi tutungo to sa'yo, ito lang nafe-feel ko. Kung alam nito yung bahay mo at nalaman nito na pauwi ka, tutungo to sa'yo. Ikaw naman dito, may tanong ka, ano kayang intention ng tao na ito, okay? Pero ganun pa man ano, ang tingin mo kasi sa person mo, hindi patas, hindi tapat. So ngayon, nasa iyo na yung ano, desisyon dito, ano, kung paano mo huhusgahan yung person mo. Dahil ikaw yung nakakakilala sa person mo, makukutuban mo yan, person mo, okay? Kung nagsasabi siya ng totoo, kung mabuti na ba yung hangarin niya sa'yo, mararamdaman mo yan. Or pwede rin sabihin, ano, humingi ka ng sign kay God. God, ipakita mo sa akin yung sign para rito sa tao na ito. Kung totoo ba siya o hindi. Okay? Give me more information. Ano pa yung mensahe? Nine of Wands. So, nakikita ko dito, no, ayaw na nitong makipag-away. Ayaw na nitong ng kaguluhan. Gusto na nito na makarecover sa nangyari sa inyo. Hidwaan, okay? Meron ako nakikita ditong Aries, Leo, Sagittarius, Virgo, Capricorn, Taurus, Gemini, Aquarius, and Libra. Ayaw na nitong makipag-away. Give me more information. So, meron ka ditong Three of Pentacles. Gusto na nitong makipagkasundo, okay? Gusto na talaga makipagbati sa'yo. Ayan, peace be with you, sabi, ganyan. Bati na tayo. Tapos na yung away. Limutin na natin. Mga ganon, okay? Ito lang yung nakikita ko. Makikipagbati ito. Gusto nitong suyuin ka muli. Kunin ulit yung kiliti mo. Kunin ulit yung loob mo. Or pwede rin sabihin, gumawa to ng kakilig-kilig para makuha yung attention mo. Pero ganun pa man, ano, dito masusubukan kung marupok ka. Yan. <laughs> Pero ganun pa man, nasa iyo pa rin yung desisyon dito, okay? Nasa iyo yung desisyon. Ito lang yung nakikita ko, tutungo to sa'yo. Mabibigla ka dito. Hindi mo to aasahan, okay? Masya-shock ka. Ayan. Hanggang dito na lamang po. Thank you for watching and love and peace.